Napakahirap ng buhay. Alam niyo, sir, pag uh, may iabot sa amin na mga pagkain kung, oh, kung ano-ano dyan, tutulo muna ang luha ko bago ko abutan.
Kawawa ako. Mga kababayan, ito po, naiiyak naman ako. Kawawa naman si Lola.
Ganito talaga sir ang buhay namin. Nakikita niyo na sir na actual.
La, alam mo ba, naiiyak ako sa sitwasyon mo. Actually, nasa Laguna pala ako, may nagmi-message na sa akin. Pero ang layo ko. Mga kababayan, nandito pa tayo sa isang lugar, sa Barangay Cubag, na kung saan may nag-message po sa akin mga followers natin na may dalawang matatanda po dito na puro may sakit. At ito'y nak- nakatira lamang sa barong-barong na bahay. At ito po ang bahay nila. Ito po sila at nanay. Nay, magandang hapon po. Tay, ano ginagawa nyo?
Eh,
Ito sir, nag, uh, ano kami sir ng konting kabuhayan para may pambili po kami ng pagkain sa gamot.
Ano yan, Tay?
Talbos ng saluyot, okra sir, tapos kuan ang palaya.
Okra.
Ito lang yung hanap buhay ninyo?
Oo, ngayon lang, sir, na nag, nag ano kami ta walang, wala, wala talaga pang ng gamot.
O sir, ito lang sir. Ngayon lang sir na ano, wala kaming ibang, ay, kuan sir.
Ikaw, Nay, parang may sakit ka. Anong sakit mo, Nay?
Eh, marami, sir, eh.
Ah, pwede kita makausap?
Eh, ang,
Mamaya sa loob ng bahay nyo?
ah, sir.
Tay?
O sir, o.
Pwede kita makausap?
O sir.
Ah, sige po, Tay. Mga kababayan, ito po yung buhay ng mag-asawa. Si Lolo't Lola, ito pong bahay nila.
Ito ka.
Puro tabing-tabing, lo. Hindi kayo natutuluan dito?
Ay, natutuluan kami, sir, pero wala kaming magawa.
Ah?
Ah.
Ito po. Oh, pwede kong tingnan?
O sir.
Oo, sir.
Ito po, oh, puro ano po. Karton yun sa kabila.
O.
Karton dyan sa ka.
Butas-butas ang bahay ninyo, la.
Mm-mm.
Paano pag umulan?
Eh,
Ito po mga kababayan, itong bahay ni Lolo at Lola. Na kung saan kawawa naman na... Ay, may oxygen. Bakit may oxygen?
hiniram namin sa barangay, sir, dahil hindi ako makahinga kung walang electric. Diyan sa oxygen akong gumagamit.
Ha?
Ne- nebulizer ako, sir.
Oh, Nay, by the way, anong pangalan mo?
Merlita Burgos, sir.
Merlita. Ikaw, Tay. Upo ka, Tay.
Andres, Andres Burgos sir.
Andres Burgos?
Oh. nineteen forty-six pa na pinanganak.
So, kumusta ang buhay nyo dito?
Ay, talagang ganito lang kami, sir.
Ito sir, ganito talaga sir. Nakikita nyo nang talagang
Kung mauubos ang hininga ko, humi, huminga ay, humina ang paghinga ko, mag-nebulize ako dyan, so.
kami sir, eh, hindi kami nagpapanggap ng ano. Ah. Katatapos ko lang sir sir nag-abulay sir.
Yan.
Nakikita nyo sir, kami hindi kami nagpapanggap ng ano.
Nag-nebulizer kaming dalawa.
Actual sir ang ano namin, tayo ng buhay namin.
Kawawa ang buhay namin talaga.
Tapos ang pinaghanap niyo ang buhay, yung gulay lang.
O sir, kung minsan lang, ngayon lang sir
Yan, ngayon lang, sir.
Ngayon lang talaga.
pag ano,
Minsan-minsan lang.
Eh, paano pag umulan ito, Nay?
paminsan-minsan lang sir.
Busa naman.
Ay, ano, in, sinasalo namin yung tumutulo na ulan, sir.
So, gaano kahirap ang buhay natin?
Ha?
Talagang
Ah?
Gaano kahirap ang buhay niyo?
Ay, talagang hirap na. Sa pinakamahirap kami na siguro, sir, ang Napakahirap ng buhay. Alam niyo, sir, pag uh, may iabot sa amin na mga pagkain kung, oh, kung ano-ano dyan, tutulo muna ang luha ko bago ko abutan.
Kawawa ako. Mga kababayan, ito po si naiiyak naman ako. Kawawa naman si Lola.
ganito talaga sir ang buhay namin.
Ah,
Nakikita niyo na sir na actual.
La, alam mo ba, naiiyak ako sa sitwasyon mo. Actually, nasa Laguna pala ako, may nagme-message na sa akin. Pero ang layo ko. Kaya ngayon lang ako nakapunta sa inyo at nasaksihan ko talaga na ganito pala ang buhay mo.
ah.
Oh, sir, ganito talaga ang buhay namin.
Alam mo, sir, ang kinakain namin, mayroon na awa. Nakasapi ko doon sa kantin noon. Eh, siya ang nagbigay ng pagkain namin hanggang ngayon. Awa ng Diyos, sabi niya, "Nanay, magtiis-tiis ka kapag magkaroon ako ng pera, eh, bibili kami ng kunting kwanta. Pupuntahan ka namin dito," sabi ganun, sir.
Mm.
Pero,
Ikaw, tay, ano, grabe naman iyak ni nanay.
Oo, sir, sobra sir.
Na, naiyak tuloy ako bigla.
Eh. Mapaiyak kami sir sa ganitong sitwasyon namin. Dahil sa pamamagitan na lang sir ng Panginoon ang nagbibigay sa amin, nagbibigay silaw ng mga puso ng mga kapwa natin tao na makatulong.
tapos inaano pa kami ito sa kapitbahay, wala naman kaming ginagawang masama, sir.
Kung kung minsan sir itong mga kung minsan sir dito sa mga kapitbahay namin
Inaano ko lang sa Panginoon. Lang,
Tay,
karamihan
grabe ang inggit nila.
pati ikaw umiiyak ka. Diyos ko, naiyak ako sa inyo.
pati inggit.
Hindi ko sukat akalain na ganito maabutan ko.
Oo. Oh, talagang ganito sir, nakikita niyo na actual sir na
Ah,
Sige la.
ah,
Alam ko may tutulong sa inyo. Hindi ako talagang naniniwala ko may tutulong sa iyo, lalo sa nakita kong kalagayan ninyo. Diyos ko.
alam mo, sir, nung ipinost ko doon sa kuwan, sa cellphone, eh, may tumulong sa akin.
maraming salamat.
Nagbigay ng kunting ano. Eh, nakita nila, sinalubong nila dyan sa daan, bakit daw ako? Ay, bakit daw kami tutulungan, masamang tao daw kami. Bakit ganun ang sinasabi nila?
Bunganga mo, wag mo nang
Eh, wala naman akong gina kaming ginagawa kahit anong inaano nila sa amin.
wag mo nang Panginoon,
Eh, pinapasa Diyos lang namin, hindi kami sumasagot, sir.
Panginoon na lang ang
Eh, sa totoo lang, iyan ang nangyayari sa amin.
bagay na to na patunayan niya na sir ang tayo ng buhay namin.
Sige lang la, may awa ang Panginoon, may tutulong sa inyo ha. At lahat nun, by the way, ako si Madam yah, mga kababayan, ito po si Lola, grabing iyak niya sa sitwasyon ng kalagayan nila. Ito po yung bahay nila. At si Lola po ay nag-oxygen, pahiniram lang daw po. At ito po yung bahay na puro tagpi-tagpi po.
Oxygen sa nebulizer, sir.
Oo. Carton po yung sa dulo at ito po yung, dahil sa may tulo po, may plastic-plastic po sila dito sa taas. Ito po ang kalagayan ni Lola at Lolo. Hmm.
Lola, kunti kami ibibigay sa'yo, Lo, ha. Dito ka lang, Lo. Ito po ay ano, sige lang po.
Eh, upo ka, sir. Umupo ka.
Lo, dito ka, Lo. Ito, ito po. Ay, salamat, sir. Ito po si Justin.
Thank you, sir.
Ito po, nagdala kami ng grocery.
Ah.
Nagkape na po kayo. May, so, may sabon po ito. Ito grocery. May tinapay po, magmerenda kayo. Mm. Ito po, may mga noodles po dyan, ha?
Ang masakit lang, sir, na, na ano ko, pinapasan namin mag-asawa. Yung ginagawa nila sa amin. Mabuti itong anak niya.
Mm-mm.
Ini, inalis nila ng ilaw namin, sir. Eh. Ang naawa, sir, yung anak yung nag-ano sa amin, naiinggit.
Huwag ka nang mag-ano.
Na nanay niya, nanay niya mismo.
Oo, sige lang, la. Huwag kang mag-alala. Alam ko may tutulong sa atin, ha?
Oh, sir.
Ipasa Diyos lang natin kung ano man nangyayari sa atin, ha?
Sana, sa,
Oh, sir.
sana, sir,
Mhm.
Maraming salamat.
Oh.
papasusuyan.
At salamat kay madam sa nag-message sa akin at, at ito pala talagang kalagayan ninyo. Sako lahat ito, nakadingding sa inyo,
Oo.
Oo, sir.
sako.
Oo, sir.
Oh, butas-butas na, sir.
Tapos pag umulan, basang-basa kayo dito, kawawa naman. Ilang, la, ilang taon ka na, la?
Ah, seventy-two, sir.
seventy-two na, kawawa naman si Lola, mga kababayan.
Ah, ah, seventy-six.
Sila po yung mag-asawa, seventy-two na si tatay. seventy-six na rin po, may sakit silang dalawa, nakakahabag yung kanilang
seventy-six.
Ah.
iyak galing sa puso talaga. Sige lang la ha, kasi alam ko may tutulong sa inyo at pangako ko sa iyo ha, babalik at babalikan ko kayo la ha. Ha?
Salamat, sir, kung maalaala niyo kami, huwag ninyo kaming kalilimutan.
Mm. Oo.
Pero ingat kayo sa paglalakbay ninyo, sir, ah.
Mm, salamat po. So, sige, bibili na lang kami ng gulay niyo para may pang-ano na rin kayo. Ha? Yun lang pala, no?
Mahirap. Bilihin mo pa, sir. Kumuha na lang kayo, sir.
Lo, thank you po, ha? Maraming salamat sa ano niyo sa akin. Ikaw, la, salamat la, ha?
Thank you, sir.
Mm, babalik ako. Babalik ako. Tututuwan kita, ha? Oo, so...
Alam mo, sir, may tumulong sa amin. Nakikita nila yung sitwasyon namin.
Sir, ito masarap na salad.
Mm.
Yung taga dyan, hindi namin kaparti-partido.
Sir, kuhan tayo, magkuhan kayo. Magkuhan kayo kay sir ng ano.
Pero naawa sila sa amin.
Mm.
Masarap na salad dito. Sir, ah, masarap na
Oo.
Ngayon, ipinost ako doon sa kuan, sa cellphone.
salad to. Kunin niyo, tagkuha kayo kay
So, ang buhay niyo talaga dito ganun kahirap. Sige, na, baka mahika ka, hayaan mo na. Hayaan mo na yan, basta't ano ha, andito na ako, baka por sigurado ako may tutulong sa kay Lola. Ano pangalan mo la, uli?
Merlita Burgos, sir.
Ah, si, mga kababayan, si Nanay Merlita Burgos po ito ay talagang sobrang hirap ng pamumuhay at ang dingding po nila ay sako lang la, sako lang lahat nakapaligid. Sa kabila nga, carton pa na yan, no? Sige po ha, hindi ako magtatagal, basta't huwag ka mag-alala. Babalikan kita la, ha?
Sana, ano ang kayo ng Panginoon sa paglalakbay ninyo, sir.
Oo. Oo.
Makabalik kayo.
Sige po, salamat la, mga kababayan, pa-share po ng video natin para po kahit papaano mas marami pong makatulong kay Lola sa pamamagitan ng pag-share ninyo.
Sana. Ganun ibig.
Maraming salamat po. God bless you.